Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, may panukalang pag-random testing, no? Drug testing sa mga senador, no? Tungkol po dito sa isang staff ni Senator Robinhood Padilla na allegedly si Nadia Montenegro na gumagamit daw ng marijuana na todo deny naman ng isa. Ano ba masasabi natin? Tama ba dito ang random drug testing sa mga senador? Ibang senador agreed po dito. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo yung video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Dahil sa kontrobersya, no, na tungkol po sa paggamit ng marijuana sa loob ng comfort room sa Senado, allegedly isang staff ni Senador Robin Padilla na si Nadia Montenegro, dating artista po, ibang senador ay tumawag po para po sa random drug testing sa kanilang hanay. Ito po ay sinuportaran ng ibang senador. Sa akin lang guys, no, dapat lahat, no, hindi lang random drug testing sa kung sinong senador ang mapipili, kundi lahat sila, pati ang kanilang mga staff, because they are public officials and empleyado po ng gobyerno. Hindi po pwede random lang. Sa bagay, dito sa Pilipinas, bawat tao ay may right, no? Hindi natin sila mapilit na mapadrug test kung ayaw nila. But bilang public servant, obligasyon nila na ipakita sa taong bayan na hindi sila drug addict or drug user. Kasi ang taong bayan, tayo mga taxpayer, ang nagbibigay sahod sa kanila. Okay? Hindi naman po ito private corporation na ang kanilang sahod or income ay galing po sa iba't ibang negosyo or negosyo nila. There should be accountability bilang public servant or empleyado po ng gobyerno and transparency. Okay? Hindi po na selective lang po tayo. Kasi unfair naman po sa iba na malinis ang kanilang konsensya, hindi po sila drug user na ma-suspect na gumagamit po ng illegal na droga. Ano po ang masasabi ng ating mga netizen? Divide the house starts with the Duterte senators, always positive sa katangahan. Robin left the room. <laughs> Ano pa bang iba?
Okay, ito po, Marcos rejects call for whole follicle test. It's nothing to do with public trust. Binaboy ang Senate kasi puro nang na rin namimili ng botante. Random test dapat lahatin. Inspirasyon nila yung number one. Number one refer to Senator Robin Padilla, naging number one po sa 2022 election. Okay, now na, dapat noon pa. Okay, so ang pagiging drug dependent po ay hindi po maganda, no? Hindi lang po ito sa mga public official o empleyado ng gobyerno, kundi sa lahat, no? Kasi nakakasira po ito ng buhay ng isang tao at hindi magandang imahe, no, na ang ating mga public officials at servants sa gobyerno ay drug addicts or users. Ako pabor dito, iwan ko sa iba, no, kung ayaw, kasi sa akin personally guys, no, kung ayaw mo magpa-drug test, may tinatago ka. So most likely drug user ka. Yun lang po guys, ano ba masasabi nyo dito, no, sa random drug test sa mga senador? Payag ba kayo, including ang kanilang staff, or hindi? Pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa ating channel. Please like, share, and paki-subscribe po kung bago lang kayo sa channel ko. Maraming salamat po guys. I love you all. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam. See you in the next video guys.